Hi guys, for this video guys, nandito tayo sa Sonia Dental Clinic dito sa may Vicente Cruz guys. Nagpabunot kasi si Missus ng ano kasi panaiyak na. Bali ako rin guys, nagpabunot na lang din kasi hindi na kaya pestahan. Yan guys, yan si Missus, pati si panganay. Yan, tapos na kami bunutan nito guys, kami tatlo. Yan, talagang maganda dito sa Sonia Dental Clinic guys kasi once na magpabunot ka ng ngipin, three hundred yung bunot. Tapos yung two fifty yung uh, x-ray yung ngipin mo. Tapos pagkabunot, x-ray ulit kung walang naiwan. Kung gusto nyo naman magpa-cleaning guys, five hundred. Tapos gusto nyo naman pag ano, magpapasta, three hundred to five hundred depende sa sira. So dito kami ngayon sa Puregold Q I guys, kumain kami ng lugaw. Kasi siyempre bagong bunot ngipin yan. Si Missus naka-smile na guys. Talagang naawa ko sa ako kay Missus guys kasi panaiyak to sa gabi. Talagang umiiyak talaga sa sakit ng ngipin. Eh si panganay naman kaya pinapabinutan ko kasi yung ngipin niya guys parang may tumubo dun sa likod ng ano niya ngipin, kaya pinabunot ko na lang din. Bali ako guys, pinacheck ko yung ano ko ngipin ko kasi butas to eh. Uh, kung kaya papastahan, sabi ko sa doktor. Next ray niya, tiningnan niya, sabi ng doktor sa akin hindi na daw kaya uh, ano ha, na pastahan kasi matatamaan na daw yung gums, masasakit na lang daw. So nag-decide na ko na pabunutan na lang din. So yan, grabing ilang anesthesia guys, ilang turok yung <laughs> naranasan ko lang para mabunot yung ngipin ko guys. Talagang hinawakan na yung ulo ko, may nag-assist na sa doktor na nagbunot sa ngipin ko. Bakit? Ang tibay daw ng ngipin ko. Talagang sabi ko nga sa doktor, sabi ko sa nagbunot sa akin, Dok, pangatlong doktor ka na na nagreklamo na tibay ng ngipin ko. Sabi ko sa kanya, oh, sabi naman ng doktor, oh, talagang totoo sir, matibay talaga yung ngipin mo. Sayang naman sir. Sabi na nga ng doktor sa akin na advice niya, kung once na may mabutas daw, hanggat maagapan pa daw, pasta na lang daw kasi sayang yung ngipin ko kasi ang tibay, tsaka ang hirap bunutin. Yan yung advice sa akin ng dentist. So ito na, medyo nakaluwag-luwag din sa ano guys, talagang pagngipin talaga, usapang ngipin guys, lalo pag masakit, hindi <laughs> kaya talaga kahit sino pa siguro tawagin nyo, talagang sobrang sakit talaga yan. Kaya kung meron kayong mga sira ng ngipin, talagang huwag nyo nang tiisin, pabunot nyo na. Yan yung talaga yung solusyon natin pag ngipin. Kaya talagang huwag na nating patagalin kasi tayo lang din magsuffer sa sobrang sakit niyan. And ano na ako sa kay Missus kasi naawa na talaga ako, talagang gabi-gabi na lang pag kumakain kami, pagkatapos kumain, sumasakit. Kaya nag-decide na ako talaga na pabunutan na lang siya para naman makaluwag-luwag yung pakiramdam kasi hirap talaga pag ngipin talaga. Sobrang sakit talaga yan. Kasi experience ko din yan guys, naranasan ko talaga ng sakit ng ngipin kasi panglimang bagang ko na tong binunot, panglima ngayon. Kaya kung sino yung may mga masakit na ngipin, wag na nating tiisin. Ayan si Missus, ang ganda na na smile, ang ganda na daw ng pakiramdam niya nung nabunot yung ngipin niya. Tapos pinalinisan ko yan, yung ngipin niya. Ayan, ang ganda na na smile. So, kung sinong willing magpabunot, yan, may mga masakit na ngipin, yan, punta lang kayo sa Sonia Dental Clinic sa may Vicente Cruz lang guys. Malapit lang siya. Ang ganda ng clinic nila, malinis. So hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching.